Flex ko lang sa inyo guys itong nabili ko sa Shopee na pang-extend ng ating front fender sa halagang 55 pesos. At ganito yung kanyang actual na itsura, no? Medyo malapad itong ating pinili kasi malapad yung fender ng ating easyride 150 FI. At ito nga guys, nabaklas ko na yung ating front fender ng ating easyride 150. So ganito yung kanyang itsura guys, no? Kung mapapansin nyo, medyo maiksi yung kanyang bandang huli na part. Kaya ang resulta, nagtatalsikan yung dumi ng ating motor or galing sa ating gulong papunta sa taas hanggang doon sa may panel board, sa ilalim ng panel board natin, no? So kaya kailangan natin dugtungan itong ating front fender. So ito nga yung nabili ko. So na pinakita ko sa inyo guys, yan, NMAX ano to guys, NMAX 155, no? So yan, idudugtong lang natin to, may mga butas na rin to at bubutasan lang natin yung ating front fender sa hulihan para maisalpak natin. Ito may kasama na rin itong ano guys, may kasama na rin itong screw na tatlong peraso. At maganda na rin, naka-ready na to. Pag nabutasan na natin, plug and play na lang ito guys, no? So ganito lang gagawin natin dito, no? So panoorin nyo guys kung paano natin gagawin at panoorin yung video hanggang dulo kung ano yung magiging resulta pag naidugtong na natin dito yung ating front fender. Okay, so let's go. Okay, so ganito ang gagawin natin. Kukuha lang tayo ng lapis para pang marker dito sa ating fender, no? So yung butas, doon lang natin itatapat yung lapis at bubutasan lang natin, no? Tip lang guys sa pagbubutas, huwag kayong gagamit dito ng barina, no? Ang ginagamit ko dito is pangsulda. Kasi itong plastic or itong fender ng ating easyride 150 or ng Motorstar is medyo malutong guys, no? Honest review lang ha, medyo malutong siya, parang mababasag kung sakali magkamali tayo ng pagbutas. Unlike sa mga NMAX 155 na medyo matigas yung kanyang pagka-plastic at makunat, no? So ito hindi naman sa paninira, medyo manipis at malutong yung kanyang pagka-plastic. Okay, so susuldahin lang natin ito guys. At ito guys, tapos na nating butasan, di ko na na-videohan kasi wala akong taga-video. Yan ang resulta ng kanyang butas. Pagkatapos natin butasan, pakikinisin na lang natin yan para maganda tingnan, no? Then ikakabit na natin yung ating pang-extend sa ating fender. Okay, so ito yung kanyang mga screw guys, no? So tatlong piraso ito, may lock na rin to, kompleto na rin.
Higpitan lang natin ng maayos guys yung ating mga screw para hindi umalog at hindi mag-loose yung ating pagkakakabit dito sa ating fender. So sa katagalan kasi baka lumuwag at malaglag, no? Or mawala yung ating pang-extend. So ganyan ang kanyang itsura guys, no? So ayan, pag tiningnan natin, pantay yan at dapat tuwid yung ating pagkakalagay para sahod niya talaga yung mga dumi galing sa ating gulong, no? Hindi umakyat papunta sa ating inner fairings, no? So ayan, so ready na to guys, ikabit na natin at testing natin kung hindi sasabit itong kanyang extended, no, extension doon sa ating fairings, no? So tatry natin at i-rate natin kung okay ba na hindi siya sasabit. Sa NMAX kasi guys, na try ko na to, is hindi siya sumasabit, no? At sa NMAX version 2 lalo na kailangan, kailangan talaga to kasi tumatalsik yung dumi.
Meanwhile.
Okay, so ayan guys, di na ako nakapag-video kanina nung tinisting ko ito at medyo gabi na ngayon. Ngayon ko lang na alala na i-rate yung ating ginawang extension sa ating rear fender. So ayan guys, pag ikinabit natin, okay naman siya. Tiningnan natin, no? Medyo wala namang sabit kapag ka naka-center stand yung ating motor, no? Kaso nga lang guys, nung tinisting ko na habang umaandar, may lumalagutok siya, no? Lalo na kapag ka tayo ng lubak, sumasabit itong rear fender natin na stuck doon sa ating fairings, kaya may naririnig tayong lumalagotok. Kaya hindi siya recommended guys, no? Dito sa easyride 150 FI. Di ko lang alam sa ibang motor ha, pero dito sa easyride medyo malambot kasi siya guys, tingnan nyo, no? Kaya pagka nakakaano ng lubak is tumutukod yung ating rear fender. Kaya maingay siya guys, no? Parang feeling ko nga mababasag yung ating rear fender kapag ka malakas yung lubak na na-encounter ng ating gulong, no? Kaya siya hindi recommended guys, no? So tanggalin ko to at babaklasin ko itong extension na to at maghahanap ako ng pwedeng pangdugtong dito na hindi sasayad or hindi aalog kapag ka may lubak. Kaya abangan nyo next video natin guys kung anong gagawin natin dito para magkaroon ng extension yung ating rear fender. Okay, so hanggang dito lang po muna. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutan mag-subscribe sa ating munting channel para lagi kayong updated sa ating mga video na ida-upload. Okay, maraming salamat, hanggang sa muli at mabuhay ka. Ride safe always.